Dito kami ngayon sa All About Jusa. Talagang bumili kami ng celphone para lang pang-vlog kahit maliit lang yung storage pero kailangan na kailangan at malay mo ma-monetize tayo. Eto, panoorin natin at susubukan natin. Malinaw pa lang camera eh. So, ayan. Pauwi na kami at uh, bibili pa kami ng handle sa kamay para maging safe ang aming pagbitbit ng celphone. Langga, papunta na kami doon sa palengke kasi bibili kami ng handle ng aming kamay at bibilhan ko rin to ng cover ang isa kong celphone na Samsung para naman okay pag nag-vlog kasi ito, hindi kasi ito stabilizer itong uh, binili namin na bagong celphone. Kaya nga ah, ah, ano lang, baka sakali malay mo ma-monetize. So dito tayo makabili man lang uli ng Samsung kasi syempre alam mo na iba ang presyo dito sa Pilipinas ng Samsung. Napakamahal, di kagaya doon sa ibang bansa na mura lang. Dito mahal ang Samsung dito. Langga, na traffic talaga kami. Pupunta na lang kami, lapit-lapit nandyan lang sana oh. Kaso na traffic pa talaga kami. Time check is three forty-five ng hapon. Talaga oh, sobrang traffic talaga, sobrang traffic. Kabilaan na ang traffic, sobra. Ay nako, grabe. Mag alas kwatro ng hapon pero taas pa rin ang init tapos napaka-traffic. Na, andito na kami. Oh, mga langga, langga, ito yung sa isa kong ano, A fifty-four. Yung medyo malambot lang kasi pag matigas, masakit kasi sa kamay. Yung case lang na medyo ano, mamili tayo. Ito maganda to. Magandang kulay ito. C-top to. Ayan, bumili na rin ako ng ring kasi kailangan na kailangan ko ito dalawa. Langga, nilagyan na rin kasi kailangan na kailangan ko rin pang-protect sa ano, baka, baka kasi tumambling na rin yung celphone ko. Langga, uwi na kami dahil nakubira na yung aking sa kong celphone. Ayan na siya, puti. <laughs> Kitang-kita sa ilalim. Kaya ito na. At uh, pauwi na kami ng bahay. At yun na nga, time check is uh, four oh five ng hapon. Grabe init, sobrang init talaga. Parang pakiramdam ko, wala siyang kahangin-hangin. O yan, saka lang lumabas yung hangin. At uh, ayun mga langga, abangan natin ang pag-uwi ko. At uwi talaga kami at sana itong ano ko na ito, itong bago kong itong bago ko ngayong <laughs> celphone at bago kong uh, Facebook page ko ay sana suportahan nyo. Maraming salamat sa inyo lahat.